Eto na, idol, simpleng merienda lang to, pero naimas. Dati ti may panakel ti Ilocano, wenno iti Ilocos, iti ayan tayo, ito Ilocos Norte. O, mabalin pay nga makadanon idiay abroad. Apay pay lang nga gumatang ka, no ammo met la gayam ti agaramid ti tupig. Dua nga baboy, tupig. <laughs> Alright, ito naman, tupig recipe ay merienda na, mga idol. Kailangan lang natin ay glutinous rice at 3/4 cups ng gata. Ayan. Nagata, naim-imas no kakuna ni Idol RR Bisaya ken ni Mami Tina. Magandang afternoon. Alright, at saka brown sugar, 3/4 cups, and buko na nakayod. Dati ti kasla la feeling na. Ay, di laok na ken butter wenno margarine. O, di lulang ko, ti aramid ti tupig, idi ket uray makabulan, haan ka maperdi. At banana leaves, syempre, ito yung pambalot natin. Dahil medyo walang uling kang nabili, eh, meron namang gasol, meron namang LPG dyan at meron kang Korean grill. Yun na lang gagamitin natin, mga idol. Paghaluin ang buko, brown sugar, hanggang sa malusaw ang sugar. Tapos, idagdag ang glutinous rice, margarine o butter, at yung gata. Halo-haluin, imekos-mekos na yan. Parang batter siya na pancake, kalapot, at saka balutin siya sa dahon ng saging. Pero bago mo siya ilagay dyan sa dahon ng saging, edi yung mga sinauna na tupig, dati bulong ti saba, ikasdiay mo pay la diay, ipasiray mo pay la diay napudot nga adda apoy na, ayan. Diay ti LPG. And then, lagyan mo siya ng yung pinagpigaan mo ng buko o niyog, yun, para dumulas, no, hindi didikit. Or, ito pa yung isang option na gagawin ninyo. Lagyan mo siya ng margarine. Tapos, ilagay mo na yung ating butter. Butter yung gagawin nating tupig. Tapos, balutin mo na lahat. Pag nabalot mo na, oh, umpisa mo nang maglagay ng grill. At eto na, Eugene Ray Villanueva. Okay na to. Eto na ang masarap nating tupig ni Idol Shanti para sa ating Ay Meryenda. Ay Meryenda. Mukhang uulan na ba? O umuulan na sa ibang mga lugar ngayon. At mag-iingat na lang kayo, mga idol. Mahirap pag naulanan kayo. Dapat meron kayong baon na payong o kaya kapote. Ang ating word of the day, Roleta, together with your name, address, age, at mamaya bibigyan ko kayo ng Bagas ti Ay. Dito lang yan sa IFM, mga idol mong FM. Super yan.